Mahigit isandaang libo ng ating mga kababayan na naman ang nabigyan ng tulong at serbisyo sa BagongPilipinas Serbisyo Fair sa Zamboanga City.
Kaya naman, pangako ng gobyerno, tuloy-tuloy ang paglulunsad ng caravan sa iba't ibang panig ng bansa. Yan ang sentro ng balita ni Mela Lesmoras.
Naging makulay ang paglulunsad ng BagongPilipinas Serbisyo Fair sa Zamboanga City sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Sa dalawang araw na pag-arangkada nito, papalo sa higit apat na raang serbisyo at programa ng gobyerno ang naihatid para sa nasa one hundred eleven thousand beneficiaries sa buong Zamboanga Peninsula.
Masaya po dahil ano, naka, meron kami bigas, tapos may pera pa. Laki na po tulong sa amin.
Pasalamat, ma'am, kasi mahal ang bigas ngayon. No, pasalamat kasi nakasali kami sa tulong ni Marcos.
Ayon kay Speaker Romualdez, sa mga susunod na linggo, tuloy-tuloy ang magiging paglulunsad nila ng B P S F Caravan para na rin mas marami pang Pilipino ang mapagserbisyuhan nito.
Ay, ito talagang sinasabi natin, mahal na Pangulo, na all of government um, support dito sa programa ng BagongPilipinas Serbisyo Fair. Ito talaga ang programa nating mahal na Presidente. Mulat doon sa kampanya, sinabi niya, dapat ibaba natin ang gobyerno sa taong bayan. Hindi lang kailangan ng mga tao pumunta sa mga opisina. Mismo ngayon, nakikita natin, bumababa talaga ang lahat ng mga departamento at ahensya sa taong bayan.
Bukod naman sa B P S F, inilunsad din dito ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program, Integrated Scholarship and Incentives o I S I P Program at Startup Investments, Business Opportunities and Livelihood o S I B O L Program. Nitong Huwebes, una na ring naghatid ng iba't ibang tulong sa probinsya sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos. Kaya naman, mensahe ng lokal na pamahalaan sa administrasyon.
First and foremost, I would like to thank our very dear President, President Ferdinand Marcos Junior for bringing the services in Zamboanga City. Siya po talaga yung instrumento dito.
Yes, we would like to thank the national government for all the help, uh, the programs given by the national government covered a lot of sectors, from fisher folks, farmers, to senior citizens, to people who are indigents, and now to business owners.
Bukod sa buhos ng mga ayuda kagabi, isang libreng concert din ang inihandog ng gobyerno para sa mga Zamboangueño.
Mga kababayan ko, dapat nang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino.
Pagtitiyak ng pamahalaan, hindi sila titigil sa paghahatid ng iba't ibang tulong at regalo para sa ating mga kababayan. Mula rito sa Zamboanga City, Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.